Ate si Hiroshi.
Good evening.
Ate, hindi ako masyadong marunong mag-Ingles. Ikaw nang kumausap. Good evening, Hiroshi. May I ask, why are you here?
Uh, this is all of my savings. Uh, I, I want to help your father. Uh, kindly pass this around to him.
May the good Lord bless your generous heart, Hiroshi. Maraming maraming salamat.
Nang gabing iyon ay sumibol sa aking dibdib ang mas malalim pang paghanga sa banyagang ito. Na gaya ng aking Kuya Eduardo ay may napakabuti ring kalooban.
Ate? Nandun po si Tatay. Papa. Tatay, sinagot na po ng Diyos ang aming dinasal ni Ate na tulong para sa inyo.
Tulong? Anong tulong?
Nagtungo po rito si Hiroshi. Pinapaabot niya tong salaping ito, pati na rin ang kanyang kwintas. Napakabait niya po, Tatay, hindi po ba? Sa pamamagitan ng malaking halagang iyan, maipapatayo ninyo na po muli ang iyong teatro, di ba, Ate?
Talagang nawala pa kayo mga buwang. Hindi sasapat ang maliit na halagang mga yan.
Tay.
Iwan niyo muna ako.
Nais ko mapag-isa.
Mula ng araw na iyon ay hindi na nagbalik pang muli ang pag-asa at sigla sa aking ama. Kasabay sa pagkasunog ng kanyang teatro, tila namatay na rin si tatay.
Tago ka dyan.
Hala! May isa pang pulutong na dumating dito sa kanan!
Eduardo! Dito na ata tayo mamamatay. Napapaligiran na nila tayo. Tutunado!
Adelina, aking bunsong kapatid. Tila hindi na yata matutupad pa ang aking kahilingan. Mukhang hindi na yata tayo magkikita at magkakasama pa.